Ale, pasok. Pasok. Ala, ikaw pa lang nagtatapon ng laruan diyan, ha? Pasok na dali, dali ka na. Ay, si Ate Mira, dali. Nasa si Ate Mira. Ayun, at, ayun. O, kinuha daw niya. Tinapon daw niya 'yung laruan, dali, kunin mo Ali, pasok na dali. Halika na. may bata dyan mami lagi ka nasa pintuan hane hane alis ka dyan o, kanina yan alis ka oh ang galing maglaad alis dyan Very good na maglaad, diba? Sige, sige, sige. Alis, alis. Alis daw, ate. Ow. Ouch. Yow! Yeah! Bugay mo, manok. Ano eh? Alis ka dyan. Titingnan niya. Huwag mo. Bitawan mo. Oh, sana, manok. Oo, oh, oo. Oh, oh. Papap. Baka malaglag ka. O, pasok na ulit. Pasok na. Malaglag ka dyan sa pinto. Pasok na. Ay, wag mo sabing hawak-hawakan at baka maano ano mo. Palo. Oh, o, oh, o, oh, o. Oh. Alin ka na. Bilisan mo na. Sabi. Oh, galing na maglakad ako. Tayo mo lolo. Oh, anak ko ni mo to dali. Kunin mo yung laruan dali baka madulas si Ali. Ayun, yun, yun, yun sandok. Oh, oh yan. Ayun. Oh, Oo. oh, mamaya. Oh. Sayo Up. Oh. Ulam. Ulam. alek ung galing na maglaka daw ung galing na maglaka daw oh. ano daw you Oop! up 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 oh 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 utatang oh, pa naman